Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa aking farm. Ang aga-aga ng lola niyo. Alam niyo kung ano oras na. 5:30 pa lang ng umaga. Pero nandito na tayo. Pagkatid natin kay Ate Aska, dumiretso kagad tayo dito sa ating farm. I-update ko kayo guys kung ano-ano yung mga tanim natin dito sa ating farm. At maghapon magdamag nag-uulan at meron pa 5 araw at yung ating mga pakuan guys, wala na, may sakit na. This time guys, talaga hindi na ako nag-e-expect kung lalago o hindi yung ating mga pakwan at melon. Kasi nga guys, every year ko na itong nai-experience na nalulungkot ako. Pero syempre, ganun talaga yung buhay. Parang ano lang din yan, di ba? Sugal, weather-weather lang, may oo okay, merong hindi. Pero this time, ay tinanggap ko na na rainy season, possible na hindi tayo maging okay sa ating pakwan. At ayan nga, nagiging ano na sila, sakitin at natetegi na nga yung iba. Marami nagtatanong guys, ano-ano daw yung mga tanim natin dito sa ating farm at ganyan kalaki yung ating taniman. At marami pa rin tayong gagawin dito, pero puro paglilinis na lang tsaka yung center garden natin. Tapos, may bago kasi tayong farm kaya hindi ko maasikaso talaga to. Pero kompleto na naman yung tanim natin dito. This time hindi ako nagtanim ng kung ano-ano at madami kasi hindi ko makonsume lahat guys. So sayang lang. Dito sa first row guys, ay tatanggalin natin yung strawberry. So bumibili lang ako ng aking planter para dun sa ating mga strawberry. Siguro makikita nyo, napakalago na rin nila guys. Ayan oh. Tapos ang daming bunga pero hindi natin mapakinabangan. Ayan look. Ang dami nilang bunga, 'di ba? Pero hindi natin yan makain guys kasi nga maraming slug dito tsaka langgam. So ayoko magpakatiwala. Pero ang kinakain talaga ng mostly ng kumakain talaga sa strawberry natin mga langgam guys, kasi super tamis talaga ng mga strawberry natin dito. Alam niyo na iba talaga yung garden soil tsaka yung mud soil. Yung mud soil talaga pinakamaganda yan kapag ka mga ganyang strawberry, mas malago sila at mas malalaki ang bunga. And then dito sa area na to, dahil since may tunnel tayo dyan, ang tinanim natin dyan ay yung mga kamatis natin, ampalaya. Yes, meron tayong dalawang type ng ampalaya dyan. Meron tayong green and white. Hindi ko lang alam kung lumago yung white natin kasi pahabol na lang. Tapos yung mga kamatis natin guys, ayan na sila. Sabay-sabay na silang nahihinog. Isang tangkay lang yan guys. Yung kamatis natin, ayan, isang pula lang yan. Ayan. So, pinahaba lang natin siya ng tatlong vines. Ayan. At ganyan kalago yung kanyang mga kamatis after ng ulan. Ayan, nahihinog na sila at magpuputukan yan guys kasi sa sobrang ano ng ulan. So, ang gagawin lang natin dyan, ito may bunga na eh. So, hindi na natin ito pwedeng tastasan, pero pwede natin siyang putulan dito. Ito, tatastasin na natin to. Ayan. Para hindi sila humaba. And then, pag na-reach na natin yung goal natin hanggang dyan, pwede na natin siyang putulan sa dulo para ma-priority na yung mga bagong lalabas na sanga katulad nito. Kasi wala na, putol na yung nasa ibabaw natin. So magpapalabas tayo ng panibagong sanga sa ilalim.
Pag na, ano na natin to, yung tamang taas niya, putulin na, and then another yung ilalim. So inulit ko lang yun guys para matandaan nyo. Tapos nilagyan ko siya ng net kasi guys, hindi ko pa nare-retouch yung mga sinulid natin sa taas. Ayan, nakikita nyo. Masyado siyang malalaki yung puwang niya, kaya pinapasok pa rin tayo ng uwak at kinakain nga yung ating mga pipino. So ayan, ganyan yung itsura niya guys sa loob. Ang gaganda ng mga kamatis natin. Ayan, Nako, tignan nyo yung mga variety ng kamatis natin guys. Oh, hitik na hitik sa bunga. Iisang ano lang yan guys. Iisang tangkay lang yan. So, tatlong variety lang yung tinanim natin ngayon guys. Ang tinanim natin ay puro cherries. Isang yellow, orange, tsaka red. Yun lang ang tanim natin. Tapos dito sa area na to, sa side na to, ang tanim naman natin dito, meron tayong red okra. Ayan. Yung mga red okra natin, pahabol na natin. Ngayon pa lang natin siya natanim kasi nakabili ko kahapon ng mas mura. Kasi pagka bagong taniman guys, mahal pa talaga yan. Nasa 300 yen o 120 pesos ang tatlong punla. Tatlo naman siya sa isang cup na. So kahapon, nabili ko lang siya ng 30 pesos lang. So sale na yun guys. 30 pesos, 25 pesos. Tatlo na yun. And then dito yung ating red perilla. Masarap to guys kapag gagawa kayo ng mga juice. Yan, malakas lumago din yan. And then dito, gabi. Hindi pa umuusbong yung mga gabi natin dito. Ayan. Actually, magtatanim din tayo doon sa ating bagong farm ng gabi. Kasi mas maganda ang ano doon, spot ng araw doon. Talagang tuloy-tuloy hanggang maghapon. And then, pagdating dito guys, watak-watak yung kasaba natin kasi kung saan ako meron available na area, doon ako wait lang tat, nagbubunot ako ng mga damo habang ako'y naglilibot kasi para hindi sayang ano natin, libot natin dito. Kasi ayan, ang lakas nilang lumago guys, yung mga dahon-dahon basta after ng ulan. Sana lang nakakain yung mga ligaw-ligaw na ganito eh, di ba? Para napapakinabangan talaga sila. Ayan, may naligaw tayo dito na alugbati. Yan yung ligaw pa nung last year na tanim natin. So may mga butong naiiwan. Ayan, tubo-tubo pa rin sila. So dito guys ay kasaba naman ang tanim natin dyan. Tingnan nyo, ibang-iba. Last batch ko yan tinanim dito. Pero since naaarawan sila dito ng mahabang oras, ayan, mas mabilis sila lumago dito kaysa yung nauna na nasa likod. So ayan yung mga tanim natin dito. So dito naman yung mga kamote natin this time. Kung maaalala nyo yun, dun sila sa dulong-dulo ko tinanim. Kasi nga malawak yung gagapangan nila. Pero dahil malapad yung raised bed natin dito, dito ko sila talaga tinanim. At dito naman sa side na to ay yung mga melon natin. At ayan na nga sila, gumagapang na sila dito. So kailangan natin sila i-guide para gumapang pataas dito. Pagdating naman dito guys, ay dito muna kayo. Tapos dito guys, hindi ko pa nalilinis yan kasi nagbabakbak pa ako ng lupa nun.
Napuputikan pa siya guys. Hahakutin natin yan at sabi ko nga dadalhin ko yung mga paso ko kasi iuwi ko siya. Kasi magandang lupa yan guys. Mud soil talaga siya. So pagdating dito guys, yung mga mais natin, dalawang variety to. Pero parehong yellow, yung isa white, yellow, ano, parang mix ng white and yellow. And then yung isa puro yellow lang siya. So ayan, kung makikita nyo, nagkakaroon na rin siya ng mga tassel. Yung mga bulaklak muna pala bago yung tassel. Ang problema guys, no, maulan at inuunahan tayo ng insekto. Di ko alam kung ano yung insekto yan. 5 days na kasi guys nag-uulan, kaya hindi ko sure kung magiging okay ang ating ano, itong ating mais. Unless maglagay tayo ng bubong dito. Ang problema naman ay baka mag-amag naman sila. So kailangan natin silang budburan ng powder para hindi sila kainin ng insekto. Tapos, pagdating doon sa unang-una, ang nakatanim naman dito ay yung ating mga okra na green. Ayan. So, dito sila nakatanim. Actually, tatlo to eh. Bakit dalawa lang yung nabuhay? So, ayan. Tatlo yan. And then, yung sa pinakagilid niya, dito kasi dati nakatanim yung singkamas. So, pag may mga umuusbong, sayang, nililipat ko dito, guys. Ayan. Yan yung para sa buto natin. Kasi ang singkamas guys, talagang hindi magiging bunga niya malalaki kapag hindi nyo tinastasan ng bulaklak at mga dahon na excess. Kasi doon na pupunta lahat ng energy, hindi doon sa bunga. Kaya eto, hiniwalay natin siya. Ito para to sa buto natin. And then yung nandun sa farm natin na bago ay para naman dun sa ating mga bunga o laman sa ilalim. So ayan. Tapos, kagandahan guys kapag ka naka raised bed kayo na ano, tingnan nyo, nakukuha nyo kagad yung mga ligaw-ligaw na dahon. And then, ito yung binili nating pepino, hoping ay lumago siya. Hindi ko siya nadiligan guys, nakalimutan ko. So, pinapalago natin yan at magtatanim tayo niyan hanggang next year. So, napakamahal niyan guys. Ang bili ko dito ay nasa 1,500. Dalawa na sila. So, pumapatak siya ng 700 yen ang isang piraso guys. Pepino yan. Variety siya ng melon. Pero yung itsura niya mukha siyang eggplant o talong. Tapos, hindi siya gumagapang. So, ganyan lang siya. Gumagapang siya pataas kung gusto niyo siyang paggapangin. Pero pwede rin palapad. Tapos, pagdating dito, ito yung binabakbak natin guys, na gagawin natin garden na pahingahan. Maglalagay tayo dito ng pahingahan natin. So, binabaklas ko lang yung lupa niya. And then, pagdating dito guys, meron tayo dito dalawang tupig. Tupig ba yun? Oh, basta yung tupig sa atin na malalaki. Ayun, eto may tanim akong dalawa. And then, pagdating dito guys, ayan nga yung mga pakwan natin. Tegi na. Nakikita nyo yan. Yung para may spot-spot na sila. So, meaning ay nategi na yan sa sobrang ulan. Hindi talaga advisable ang pagtatanim ng pakwan sa maulang lugar. At nakikita ko naman, may isa naman tayo nakasurvive. Ayan, makita nyo may bunga na siya. May bunga din siya dito.
Ayan. So, hindi ko na sila pinapakialaman, hindi ko na sila tinatastasan. Tapos, hanggang dun yan guys ay pakwan. Tapos, yung dito naman natin, ayan kung makikita nyo, meron tayo dito yakon. Yes, nakabili ko guys ng yakon sa my hardware, sa garden shop. Pero, ayan lang ang nabili natin. So, 7 lang sila. Kasi, siguro naunahan na tayo dahil nga galing tayong Pilipinas. Tapos na yung bilihan ng punla talaga that time guys. Buti nga nakahabol na lang tayo. Tapos niyan, ayan, 7 yakon. Tapos lahat ng pakwan natin guys. Nategi, ang mahal pa naman ng pakwan. Alam nyo ba, napakamahal niyan. Tapos ayan, may mga bunga naman tayo. Pero hindi ko na inaasahan yan guys. Gawa ng, kasi kung makikita nyo yung nasa ugat niya, may sakit na talaga sila. So possible na damay-damay na yung bunga niya. Ayan, hindi tayo magiging success sa pakwan this time. Kasi sobrang ulan talaga, promise. Hindi naman tayo pwede magtanim ng late na after ng season ng June. Kasi guys, hindi naman maganda na magiging result nun kasi sobrang init na nun. Hindi magiging maganda ang mga pananim natin. Lalo na kung nag-i-start kayo ng mainit na mainit na mainit na panahon na. Ayan, singkamas yan guys. Ganyan ginagawa ko, ligaw yan na singkamas. Ayan. So, ang ginagawa ko, tinatanim ko pa rin yan para hindi masayang kasi dito lalago sila. So, mag-aagaw-agaw lang sila ng pwesto. Ayan. So, ito pakwan pa rin. Pakwan. Pakwan. May mga bunga naman siya. Ayan, mga pakwan natin guys. Oh. Kaso, ayun nga, sabi ko nga sa inyo, may mga sakit na yan. So, hindi na natin yan aasahan. Ayan, ang dami niya bunga actually. Ayan, oh. Diba? Ayan pa sa ilalim, oh. Mahabol naman sila ng bunga. Pero, ayan nga yung tangkay nila. May mga spot-spot na. So, meaning, wala na yan, guys. Hindi na natin masusurvive yan. Ayan. At ito yung mga pahabol natin na ube na itatanim natin doon sa ating farm. Ayan. So, hindi ko alam kung makakahabol pa na magkalaman yan. Ang lalaki na ng ano natin dito guys, ng pakwan natin. Ayan, oh. Pero hindi nga ako sure kung magiging okay sila. At baka kailangan na natin tong lagyan ng ano guys, ng suporta. Kasi baka pag lumaki siya bumagsak. Ayan. Meron na tayong pakwan guys. Hoping nga maging okay ka. Ayan, oh, may sakit na siya guys, oh. Ito nyo yan, may mga spot. So sakit na yan. At dito naman guys, pagdating dito guys, another kasaba. Yan yung mga pangalawang batch na tinanim ko. Kasi galing yan lahat dito yun. So pagdating dito, mamaya na pala yan. Baka maligaw-ligaw tayo kung saan ko kayo tinuturo. So yan, ito yung pangatlong row naman natin. Ang tanim naman natin dito ay mga talong. Dito sa side na to. Lahat yan talong. And then sa left side niya naman ay yung mga iba't ibang klase ng pepper.
Ito yung isa nating, ano guys, yung isa nating pakwan. Ayan. Dito okay sila. Mukhang umokay naman yung mga pakwan natin dito. Nakaka-survive naman sila. Siguro hindi ko alam kung anong variety to. Depende kasi yan sa variety guys. No? At hindi ko na rin sila pinapakialaman. Wag lang talaga silang tatawid dito sa aking lakaran. Kasi nga alam nyo na lakaran natin yan guys. Maiistorbo tayo. Kaya dito natin sila itatabi. Sabay-sabay. Ayan. Kasi wala tayo dito araw-araw. Kaya ayan, naiiba na yung pwesto nila. At ang daming suso. Ayan guys. Nakaka-help naman sila actually kasi tagakain sila ng mga lumang dahon. Ang problema, pati yung bagong dahon, minsan tinitira na nila. So ayan, may bunga oh. Diba? And then, pagdating dito guys, may mga bunga na rin ba ako nakikita dito? Wala akong bunga nakikita pa dito sa ibabaw. Puro nasa ilalim. Ayan, may mga bunga na rin pala. Ayan. Ah, dito marami na silang bunga. Ayan. Marami nag-aabang din sa pakwan natin guys. Lalo na yung kapatid ko kasi adik sa prutas yung kanyang anak. So dito wala pa nakikitang bunga. Ayan. Ito yung mga talong natin na i-flex ko sa inyo mamaya. Kasi nga tayo ay mamimitas ng ating talong. Pang-ulam natin. Ating mga gagamba. Sabit na sabit. Ayan. Pakwan natin dito wala na. May sakit na din. Tapos yung melon natin dito. Actually may melon ako tinanim dito. Pero hindi na rin sila lumaki. Ayan yung mga melon natin. Asan na ba sila? Ito melon yan. So hindi na rin sila lumaki, no? Ayan. Pagdating dito, habanero. Itong dalawa na to. And then, yellow to isa eh. Naputol ko to eh. Hindi na tumubo. Nagtampo na. Kasi tinatali ko siya. So nabali, malutong kasi siya. Ito yellow chili. And then, ito naman ay Japanese chili. Ayan, yung pinaka-sili ng Japanese, ganyan. Hindi siya kasi maanghang, guys. So, masarap yan sa mga inihaw. And then, ito, dalawa yan. Ayan, dalawa-dalawang pares. Ayan, tingnan nyo, tinanggalan ko siya dito. Nagkaroon naman siya ulit. Kasi nabali ko yan, guys. Nung ako'y nagtatali. Malutong kasi sila masyado. Pagka maulan kasi malutong. Ito, mga bell pepper natin. Ayan, tingnan nyo yung mga bell pepper natin, guys. Oh, diba? Ang lago-lago na. So, mamaya mamimitas tayo niyan kasi uulamin natin. And then, ito, alam ko, yellow bell pepper yata ito eh. Tapos ito, malakas ang hangin, nabali din siya. Ito, nakita nyo, kulang ang dahon niya. Nabali yan ng dalawang sanga. Pagdating dito, guys, another bell pepper. Pero magkakaiba kasing kulay yan. May dilaw, may pula, may orange. Pagdating dito, guys, yung siling pula natin. Wala pala ako ng siling jumbo. Wala ako nakabili nun. Yung jumbo sili this time. So pag may nakita ako, buti na lang may isang pwesto pa doon. Same to.
Ewan ko kung same to tsaka ito. Itong dalawa na to. So ayan guys, at may paru-paro tayo, which is magandang sign. Kasi nga nakakapagpadami yan ng bunga natin. Yun nga lang, minsan nangingitlog talaga sila. Tapos may mga marigold tayo sa center. Kung makikita nyo kasi pantaboy yung amoy niyan ng mga insekto. Ang unang-unang kalaban natin sa mga talong guys ay ito. So ayan, kaya talagang alam nyo, pangarap ko talaga ang maging garden ko nasa tabi lang ng bahay ko. Para nababantayan ko yung mga pananim ko kasi I hate bugs. Talaga. Lalo na ako nakikita kong butas-butas yung mga pananim ko guys. Kaya naiinis ako sa ganyan. Ayoko nakikita ang butas-butas yung pananim ko, which is maganda din naman kasi ibig sabihin hindi ka gumagamit ng mga chemical. Ayan, oh, binubutas talaga nila yung ano natin, yung pananim natin. So yung nilagay natin tutubi na yan, useless. Unless totoong tutubi talaga. Ang dami natin kalaban talaga guys. Once na hindi tayo nagpupunta sa ating farm, unang-una na dyan yung mga kumakain ng mga dahon natin, tapos mga slugs, tapos may mga aphids. So yun ang problema natin. Pagdating dito guys, ang tinanim kong pipino, dalawa lang. So napakalakas lumago niyan. Ayan, natatandaan nyo yung pipino na tinrim natin. So ayan na sila guys, napakahaba na nila, di ba? Dahil nga nag-uulan ng ilang araw, so hindi tayo nakakapunta. At napakalakas lumago ng ating mga pipino. Kaya mamaya mamimitas tayo niyan. At ipapakita ko sa inyo, napakaganda ng variety na to na pipino. Sabi ng mga Hapon guys, ito yung masarap na pipino, yung matinik. Ayan, itong variety na to. Pinakamasarap na pipino. Ayan, nakikita nyo ba yan? Oh, ang lalaki agad guys. After lang yan nag-uulan. At hindi ko na alam kung paano <laughs> namin yan kakainin. Pero masarap yan guys, ginigisa. Para siyang ano, sayote. So sayote din ang lasa niya. Tapos ito yung ating kasaba. And then another kasaba. Ito yung first batch ng kasaba ko. Kasi itong kasaba na to guys, ito yung mga pinagpunlaan natin ng kasaba para maging ano sila, yung tawag dito, magkaroon sila ng ugat. Kung makikita nyo yung dikit-dikit sila ng kasaba. Tapos tinanggal ko na yung mga katabi nilang kasaba. Lagi nyo uugaliin guys. Magtatanggal kayo ng mga, ayan, damo. Kasi kaagaw nila yan sa nutrients. Hindi lalaki talaga yung mga tanim nyo. Subok ko na yan guys. Na hindi talaga nalaki kapag may mga ganito. Kaya pagka naglilibot ako dito, sabi ko na guys, nagbubunot ng mga damo. So kita-kita nyo agad yung mga bubunutin nyo kapag kayo ay naka-mulch film at naka-cover ng ganito. So later ko na lang yan lilinisin yung mga pinagtanggalan ko. At masarap magtanggal kapag ka maulan kasi madali silang mahugot. So ayan, mga katulad niyan.
Ayan. Eto, upo to guys. Ay, hindi ito upo. Hindi ko alam kung upo o patola. So, yan. Patola, upo. Ano kasi hindi pala yung kuryente ko. Hindi ko napatay. Ba't hindi ako na kuryente? Basa pa naman yung ano, net natin. Ayan o, tatanggalin nyo yan. Kasi aagaw yan ng nutrients. Hindi lalaki yung inyong mga kasaba o iba pang pananim. Ito, as usual, kasaba pa din. At yung mga bawang natin na hinihintay natin yung buto na maging okay. Ayan guys, makita nyo yan. So parang mabubulok sila kakaulan. Kasi inaamag na sila kakaulan. Ayan o, tingnan nyo. Iba na yung itsura nila, maitim na. At 4 na araw pang uulan. Ano ba yan? Sana maging ano ka naman. Maging okay ka bago ka naman mabulok. Na maka ano, harvest tayo ng buto. So ayan, nakikita nyo ba yan? Nangingitim na siya. Nagkakaroon na siya ng mga amag. Kasi hindi pa yan talaga totally developed guys. Pagka namatay na yan, eto nakita nyo naninilaw na siya. Meaning niyan ay pwede nang i-harvest yung bawang. Ang problema guys, yung ating eto, kailangan hintayin natin siya talaga na tuyot na tuyot na bago natin ma-harvest yung ating buto. Yun yung pinaka sign niya para ma-harvest natin. And then pagdating dito guys, ayan, tinira na rin sila ng insekto at ang tingin ko tumitira dito ay yung mga parang tipaklong na maliliit kasi ang dami dito. Tapos may mga slug na din. Tawag dito, aalisin na rin natin to guys. Ito ay naligaw lang naman yan, hindi ko naman yan tanim. Yan yung mga patatas guys. Hindi ko talaga tanim yan. Naligaw lang sila. So ang nangyari, ayan, hinayaan ko na lang sila. At after siguro ng umaraw-araw, tatasasin na natin yan at hahabulan natin sila ng another tanim ng mais. Titingnan natin kung pwede pa tayong humabol ng mais. May mga laman na rin siguro yan, baka mga baby, ano lang, mga baby potato lang siguro. And then yung nag-isa nating mais, nasabi ko nga sa inyo, mais yung tinanim ko dyan. Ewan ko bakit ang tumubo ay <laughs> yung ano, mga patatas. At walang butas na para sa patatas, eh yan, naglusutan na lang sila dyan sa pinagtaniman natin ng mais. Natalo yung mais natin. At ito yung nag-iisang mais natin na hoping ay na-pollinate natin ng maayos. Kaya lang nga nag-uulan, so baka na-wash na rin siya. Ang hirap guys kapag ka ganitong tag-ulan talaga. Yan ang kalaban talaga nating mga farmer, nating mga nagtatanim. Kaya kung mayaman lang kayo, ay naku, mag-greenhouse na lang kayo kasi 100% perfect ang inyong magiging mga bunga. Ay, ang kalabasa natin, nakita nyo naman dito guys ha, yung kasaba ulit. Dito naman yung kalabasa. Alam nyo na kung bakit. Kasi nga tingnan nyo naman, kahit natastas tayo ng tastas niyan, ay napakasipag magtatatawid ng mga animal. Ayan, oh, lumalabas na siya dito sa net natin, which is not good kasi Baka gumapang sila sa net natin pataas at napakabigat niyan. And then, pagdating dito guys, yan, dalawang yan ay ube-ube. So nakikita nyo, lumalawak, lumalaki na rin yung ube natin. At nilalakasan ko talaga yung boses ko, alam nyo guys. Kasi baka may ahas, at least ma-aware sila na ay nandito ang bruha. Kailangan natin magsilayas. Sila na rin nag-a-adjust. Sila mismo yung umaalis. So ayan, ube pa din tong area na to guys. Hoping maging okay sila. Alam nyo kung bakit. Hindi kasi nasisikatan ng araw to pagdating ng alas 12. Napakaganda ng aking farm pagdating dito sa area na to. Ayan. Hindi pa nalilinis yan guys. Marami pang kalat talaga. Ayan. Katulad niyan. Yung net natin di, eto, tong fence natin. Tatanggalin natin yan at baka ilipat natin yan dun sa ano, sa ating mga raised bed. Kasi nga magpapalit ako ng tunnel. Kasi yung tunnel na yan guys, medyo nabubulok na. So baka kalawangan, mabali na lang isang araw. Baka next year, puro fence na lang yung gagamitin natin. So ayan, yung kalabasa natin guys, look. Ang lago-lago, sabi nila ay nabubulang lang yung bulaklak at natitempura. So tayo ititempura natin yan. Pero hindi natin magagawa ngayon. Kasi super busy ko talaga. Pag malaki na yung ating kalabasa, pwede tayo manguha ng ating, tawag dito, ating bulaklak. Tapos doon tayo magtitempura kasama yung kalabasa natin. Ang lalaki ng dahon talaga nito. Feeling ko malaking kalabasa to guys eh. Kasi hindi ako na-inform kung anong kalabasa siya. Basta dumampot lang ako ng kalabasa. Ayan. Ayan na siya guys. Ang laki na niya. Ayan na silang dalawa. Super laki na kagad nila. Tapos yung nasa gitna natin, gano'n kasi kalaki kaya yun. Yung okay yung bunga niya. Ay, ayun. Oh my God, ang ganda ng ating ano, kalabasa dito guys. Orange. Kaya pala siya dilaw. Dilaw pala kasi yung kulay ng kanyang kalabasa at napakatamis ng kalabasa na yan. So marami ko nakikita guys na mga kalabasa natin. Ayan. Pero mukhang hindi siya na-pollinate. Kasi nga naulan. Hindi siya naging maayos. Hindi naman tayo makakapag-pollinate ngayon kasi basa ang mga pollen. Mabubulok lang din sila katulad nito. Tingnan nyo. Oh. Nabasa na ng ulan. So hindi sila madedevelop ng maganda. So magtatastas tayo. <laughs> Ayun yung isang kalabasa natin guys. Ang laki. Look. Tapos yung mga ibang kalabasa natin na hindi natin na-pollinate, ayun, nakita nyo, bulok. Kasi hindi sila napapasok ng insekto, plus hindi sila napopollinate ng kaya kinakailangan natin guys magtastas kasi ang lago na nila sobra, hindi na sila napopollinate ng maayos dahil nga sa sobrang lago nila hindi sila napapasok ng mga insekto at hindi natin sila na manual pollination pag ganyan kalago at baka pasukin tayo ng ahas pati. So ayan guys, yung kabuuan ng ating farm at malapit nang maging forest, no, yung itsura niya kasi punong-puno na talaga ng mga dahon yung ating paligid at kailangan na rin natin magtastas na magtastas kasi nga ay masyado nang malago yung ating mga dahon at hindi na nga napopollinate yung iba gawa na hindi na makita yung mga bulaklak nila, no? So ayun guys, at i-update ko kayo next time pagka may time talaga yung lola nyo ay Ipapadrone natin kay Papa. Actually, may drone kami, kaya lang hindi namin ginagamit kasi nga mayroong lisensya dito sa Japan kapag kayo ay nagpalipad. Kinakailangan i-renew na muna ni Papa para magamit niya yung kanyang drone. Ayan. At ginagamit niya yung kapag siya ay nagpapalipad ng kanyang glider. At abangan niyo yung ating mga susunod na update kapag ka tayo ay nag-harvest na. At mamaya mag-harvest nga pala tayo ng ating mga gulay. Yun lang!